Hi mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat po. Ay nandito po ako sa uh, labas. Aalis po kami, mapupunta po kami sa supermarket. Kasama ko po yung aking isang kambal. At nandito na po kami sa supermarket sa White Smart. Dito po sa Faisalia District, sa Square Bicycle. At ito po yung supermarket na napakalaki po. Dati po siya Intomol. At ngayon ay supermarket na. Napakalaki po yung supermarket dito. At lahat-lahat po na mga pagkain sa iba't ibang bansa ay nandito po at iba-iba pong klaseng mga bigas nila dito. Nagpromo po sila ng bigas. Naging twenty-four ninety-five na ang limang kilo. At marami po silang mga promo, discount nila ay lahat po yung bilihin dito ay mura na po. At bibisita po kayo dito, dito lang po malapit sa Mahmoud Said. Dati po siya nung Intomol, eh ngayon supermarket na What's ano Smart. At ihatid na namin yung anak ko rin. At ayan na, nakababa na sila at aalis na na naman kami. Uuwi na kami sa bahay kasi nakabili na po ako ng tubig sa supermarket. At ayan, uuwi na kami.